Yung pasok po.
Good morning po.
Good morning.
Morning po.
Morning. Dito ka tayo. Yan. Ano nangyari kay tatay? Stroke?
Ano po eh, pero kakagaling lang kasi namin sa neuro kahapon. Oo.
Ano raw ang naging... Asan yung ano?
Checking pa po kasi yung neuro kasi sa susunod po may EEG pa siya. Pero ang pinoproblema niya lang po yung pagbagal niya po sa paglalakad.
Paglakad saka pagsalita ko po humihina. Saka pinakalitis ko nararamdaman parang masakit itong ganito ko na.
Pati dito sa Jumo may masakit.
Yan po para pagbuka ko pagka higa pa ko, masakit.
Pag nanganga ka may masakit dyan, may lumalaban.
Meron po.
Anong yung pinaka-files na dala nyo? Wala kayong mga medical record.
Oh, hindi ko po dala kasi nasa neuro po kahapon.
Ganun. Para may reference tayo. Picture nyo lang. Kasi katulad niyan, hindi siya ano, hindi siya na stroke.
Opo.
O, ititrace natin kung bakit siya nag-aano. Kasi baka may lumabas doon na ano. Baka minsan hindi lang na ipapaliwanag sa inyo. Pagka minsan maraming pasyente, may nangyayaring gano'n eh. Minsan nga, ito ipapa-x-ray. Pagdating tuhod ng na x-ray kasi yung ibang alalay minsan nalilito. Ngayon, kailan pa kayo sir nagkat naramdaman niyang ano, yung oo, 2015.
Yung panghihina ko po, umpisa noong 2015. Ito pong, parang ito una ko nararamdaman baywang ko. Pagkatapos noong 2016, humina na po yung paglakad ko pero hindi pa ganong mahina. Parang nararamdaman ko parang mabagal na.
Mm.
Nung mga bandang huli, mga 4 years, 4 years from now, yung pong nararamdaman ko talagang humina na ang paglakad ko. Saka yung pagsalita ko.
Okay. Ang ano yan, kung hindi ka na stroke, discompression yan. Tapos naiipit yung tinatawag nating root nerve. Ano yung root nerve? Yun yung direct to the brain. Pag naiipit kasi yun, kasama na yung brain, automatic magro-robot tayo.
Oo nga.
Ganun yun. Kaya hindi nila maano kasi commonly, pagka stroke tayo, lalabas sa CT scan natin meron tayong blood clot or
Wala naman daw po.
putok talaga.
Tapos pwede na makahinga sa
Ngayon, pag gumanga nga kayo, pigil na rin. Sige nga nga nga. Sara.
Sakit nga.
Mga ganun.
Nangingiwi si tatay.
Ilan taon na kayo ngayon, tay?
Magsi-60 ako sa 11.
Ay pati salamin.
Magsi-60?
Opo.
Magsi-senior pa lang kayo? Bata pa pala kayo. Kailangan natin makarecover. Ulit nga nga kayo. Okay, sige. Sara na. Grabe. Paano yun? Pag kami yung kutsara may laman, hindi na magkasya yun.
Minsan nga po hindi ko na may hungit.
Okay.
Hindi ko na maisubo. Nandiyan po.
May bumukol kayo, sir. May tumutubong ano eh. Hindi to TMJD. May bumubukol na ano eh. Parang mga nodules. Pag pinindot ko to, masakit? Hindi.
Konti lang po masakit.
Konti lang.
Konti lang.
Dito sa sagad. Yan.
Diyan po medyo mas masakit.
Medyo mas masakit.
Opo.
Dito sa kabila.
Wala po.
Okay. Merong tumutubo kay tatay na ano yun. Ito dapat to mapacheck to sa ano. Sa mga ano.
Sana po.
Sa mga TMJD expert. Okay. Dito ka tayo. Buka natin ano. Mali yung buka ng bunganga ni sir. Sige nga nga ulit. Okay, Sara. Last nga nga. Dahan-dahan, Sara. Sige nga nga. Sige nga nga. Lakasan nyo. Lang nga. Dahan-dahan, Sara. Sara. Okay. Sige nga nga. Nga nga. Dahan-dahan, Sara. Yun, thank you, Lord. Ooh. Okay. Yan lang kayo. Sakit. <laughs> Si Mamang Sun sasaktan eh. Manganganga muna yan tayo. Nga. A.
A.
A. A.
A.
A.
A.
Ngayon. A.
A.
A. Nga nga nga. Nga nga. Sige, nga nga. A.
A.
Dali ah. Sige, relax lang tayo. Okay, nga nga. Nga nga. Sige, nga nga.
Ah.
Ah.
Yan na, laki na ng bibig nyo. Yan na, kasya na to, tay. <laughs> Okay, relax lang kayo dyan. Nag-lock na yan. Pero, naayos na natin. Tay, ang pinaka the best na gagawin nyo, paghihikap tayo. Paghihikap tayo. Ganito, i-chin in natin, ha? Para hindi siya mag-lock. Tapos, mamaya paglabas nyo rito, bumili kayo ng ano, coffee or Milo or gatas, kung saan kayo komportable. Para siyang ma-hot compress yung loob ng jaw nyo. Take nyo lang, patagalin nyo muna ng konti.
Dito po sa kabila.
Kahit saan. Basta pag take nyo ng mainit-init. Huwag nyo muna lunukin para na hot compress yung jaw nyo. Okay. Nga. Nga. Ah.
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 Yan. Laki na. Kanina hindi kasya yung una, di ba? Kutsara pag may laman yun.
Masakit nga po pag binubuko.
Oh, pero ngayon, kita nyo, laki na ng difference. Balik kayo rito. Dito naman tayo sa pagbagal nyo. <clears throat> Magsi-senior citizen pa lang kayo, pero
Parang sobra sa inyo.
parang sumobra na kayo sa senior. <clears throat> Tayo kayo tayo saglit. Ulit. Kailangan to, ma'am, ang check-up niya MRI. Mas the best para hindi na kayo.
Kakatapos lang po ng MRI.
Katatapos niya, asan yung MRI niya?
Nasa clinic po.
Para matrace natin kung ano nangyayari sa kanya. Okay. Sige tayo, upo. Okay, higang patagilid. Sige, balik na. Higa kayong patagilid.